Mga lodi, so makita nyo siya.
Sana all.
So yun mga kasir yan, ito yung ating bagong tutorial guys, kung paano ba ako nagkakayas at gumagawa ng saranggola mga lodi. So meron tayo ditong kawayan. So itong haba nitong kawayan nito guys is ano yan. Sukatin natin kung ilan yung haba. So ang haba nito ay ayan, 130 cm or 51 inches mga lodi. So yan oh. So ayan mga lodi, ano. Ayan, 130 or 51, 130 cm or 51 inches mga lodi. So bago ako magkayas guys, kukunin ko muna yung pinaka gitna nitong kawayan nito guys bago ko siya kayasin mga lodi. So gagamit muna tayo ng tali. So ito guys, so kung meron kayo nitong tali or kahit ganitong tali or kahit ganito guys, ng mga tali guys, yan oh, yung straw. So madali lang makahanap ng ganitong straw, pero ito muna yung gagamitin natin na pantali guys. So pamo. So yan, pamo siya guys. So meron ito sa mga ano, sa mga sako guys, sako ng bigas or sako ng ano, semento mga lodi. So bahala na kayo mga lodi. So gagawin natin, kunin natin pinakagitna gamit itong tali mga lodi. So ganyan yung pinakadulo ng tali at syempre hanggang dito sa pinakadulo mga lodi. So yan oh. So ayan. At tutupiin, pag nakuha mo na siya, tutupiin natin yun sa dalawa. So ayan na guys, natupi natin sa dalawa mga lodi. At syempre, iano natin ulit dito sa, ayan, sa kawayan na yan. So ayan. At kung saan man siya mapunta, ayan, yun na yung pinakagitna natin mga lodi. So hanggang dito yung gitna niya. So ayan. At lagyan natin siya ng marker mga lodi. So ayan. So, lagyan natin siya ng marker. Siyempre, kayo na rin bahala kung ano ba yung gagamitin nyo, kung ano yung style na gagamitin nyo mga lodi. So ako, sisiguraduhin natin na makuha natin pinakagitna niya. So gagamit pa rin ako nitong ating meter mga lodi. So yan. So numbers 66 cm mga lodi. So 66 cm. So ayan. At kabila naman ng pakpak. So kailangan magtama siya sa 66 cm mga lodi. So yun.
Ayan. So, kailangan makuha nyo talaga yung pinakatamang sukat. So, ayan, mga lodi. So, mamarkeran pa rin natin. So, ayan. Mga lodi. So, ang pinakagitna niyan is ito. So, yan. So, nakuha natin yung marker niya, guys. So, ano, nakuha natin yung marker niya. So, ito guys, ano yan, 51 inches or 130 cm mga lodi. So, ang kukunin yung kawayan mga guys, tingnan nyo tong bukong niya. O, ayan o. Pinakabukong niya. So, pinakadulo, ayan o. So, kailangan, ito kasi yung magiging bend natin ng hulma ng pakpak mga guys. So, kailangan may adjust siya, no? Tingnan nyo. Yung bukong niya mga lodi, ano. So, yun, palaging ganyan. Kahit sa mga malaking saranggola mga lodi, so kailangan nandito yung bukong niya at dito yung sa pinakadulo. Kasi mahalaga yan para hindi maapektuhan yung pag-curve ng ating pakpak mga lodi. So, ganun din sa kabila mga lodi. So, yan. So, ayun mga lodi, yan, no? So, ganun din sa malaking saranggola mga lodi. Ganyan na ganyan din. Iwasan nyo itong bukong guys sa pinakadulo. So, kayo nang bahala kasi dito yung magkakaroon, dito natin kakayasin ng pinakamanipis yung ating hulma ng pakpak mga lodi. So, umpisa na natin mga lodi. So, yan. Siyempre, kakayasin na natin siya. Gamit itong itak. Kung ano man yung mga gamit ninyo mga lodi, so kayo na bahala dyan. Ayan. So, siyempre, unahin natin dahil nakuha natin gitna. So, dito tayo mag-umpisa. So, ganito ako mag... Ayan. So, hulmahin natin siya ng maigi mga lodi yan. Para sa
So yun mga lodi, ayan, kinakayas na natin ating pakpak para sa mini toro-toro natin mga lodi. So yan, yung ginagawa ko na niyan mga lodi. Kinakayas ko siya simula dun sa pinakadulo mga guys. Yung makuha nyo yung pinaka nipis nung pagkayas ninyo ng kawayan mga lodi.
Siyempre sa pagkayas guys, gagamit tayo nito guys, yan. So mahalaga yan.
Hindi lang siya basta manipis dun sa dulo mga lodi. So pantay-pantay yan. So ibig sabihin yan, simula sa pinakadulo, yung pinaka manipis, kailangan pantay siya hanggang sa pinakadulo.
Nakuha niyo yung pinakadulo guys.
Hindi naman ganun kanipis dun sa may pinakagitna.
So dito naman tayo, yan, oh. Ayan. So syempre, kakayasin natin to hanggang pinakadulo yan.
So ang pinaka-importante niyan is makapal simula dun sa may gitna ng marker na nilagay natin at panipis ng panipis ng panipis siya sa pinaka gitna mga lodi. So kung mapapansin nyo kung paano ko magkayas guys, talagang mabusisi. So yan, kung gusto talaga ninyo nga maganda yung hulma ng pakpak mga guys, at kung gusto nyo talaga ng pabilog na hubog ng pakpak ng saranggola mga lodi, kailangan nyo talaga ng ganyang uri ng pagkakayas mga guys. So kailangan mabusisi at Siguraduhin nyo talaga na maganda yung pag-bend at pag-curve nung ating pakpak para sa saranggola natin mga lodi. So hindi rin siya basta-basta kung kayo mga baguhan pa lang mga guys. So kailangan nyo ng matinding practice para magawa ninyo na mapaganda yung hulma ng pakpak ng magiging saranggola ninyo mga lodi. So yun, magagawa nyo siguro yan kung paulit-ulit nyo siyang papracticein. Yan, kasi hindi naman yan makukuha guys sa madalian or isang subok agad mga lodi. So yun, yung mga ginagawa ko nga na yan, tinatry ko na ihulma siya ng maigi at kailangan talaga pantay dun sa kabila at pantay din dito sa kabila din na pakpak mga lodi. So yan ang kinakayos ko na yung kabila naman nung kawayan para sa pakpak natin mga lodi. So mabusisi talaga yan mga guys. So sa akin ako kung magkayos ako, medyo matagal na rin kasi ako gumagawa ng saranggola mga guys. Kaya medyo parang easy na lang sa akin guys kung paano ko magkayas. Pero sa mga baguhan pa lang guys, kaunting maipapayo ko lang at tips mga lodi. So panoorin nyo lang ng panoorin tong tutorial na ginagawa ko mga lodi. So tingnan nyo kung paano ko magkayas. At syempre matututo na rin kayo niyan at magkakaroon din kayo ng sariling diskarte ninyo kung paano ba kayo magkayas ng pakpak. So napakahalaga talaga ang unahin ninyong ikakayas mga lodi yung para sa pakpak. Kasi yan talaga yung pinakamahalaga mga lodi para sa paggawa ng saranggola. Kailangan pantay, maganda yung bend, maganda yung hubog ng pakpak para sa saranggola nyo mga lodi. So makukuha nyo yan at ulit-ulitin nyo lang at mapapractice ninyo at mape-perfect ninyo yung pagkayas ng saranggola. Kung hindi man nyo naman magawa talaga yung pabilog na pabilog mga guys, kahit mahulma nyo lang siya yung pakpak, so lilipad naman yan mga saranggola niyo mga lodi. Basta maganda yung bend ng saranggola niyo mga lodi. So syempre aralin nyo rin yung kung paano maganda yung ating pakpak natin. So yun nga, gumagamit ako ng ano, yung basahan mga lodi. Yung iba naman ginagamit damit or kung ano man, basta meron kayong ano magagamit na pangsapin, so okay na okay yan guys. So gagamitin niyo yan kapag magkakayas kayo at magpapanipis kayo ng pinakadulo ng pakpak nung saranggola mga lodi. Kinakayas natin yung pakpak na kawayan at syempre tinatansya natin yung bend niya at yung curve ng ating magiging pakpak guys para sa ating torotora na mini na saranggola mga lodi. So yun no, tinatansya ko yung curve kung maayos ba. Yan. At syempre tinatansya ko rin yung dalawang kawayan na kinayas ko mga lodi kung tama ba at parehas yung sukat at parehas yung lapad ng mga kawayan na yan mga guys. So paulit-ulit ko siyang gagawin mga lodi para makuha ko yung tamang tansya at tamang sukat nung parehas nung kawayan ng kinakayas ko mga lodi. So yun, kung makikita nyo, mapapansin nyo mga lodi, so yun, tinatansya ko at sinisipat ko talaga yung dalawang kawayan na yan para magtugma at maging pantay dun sa una kong ginawa mga loding kinayas sa kawayan mga lodi. So ganyan tayo magkayas mga lodi. So yan o, paunti-unti hanggang mabuo natin At syempre tatansyahin natin dun sa isa pang kawayan na kinayas ko mga lodi. Kasi mahalaga yan mga lodi para matansya natin na tama ba yung ginagawa natin ng pagkakayas mga lodi. So yan o, pinapolish ko siya at nililinis ko talaga ng maigi hanggang pinakadulo ng ating kawayan mga lodi. At yan, tinatansya-tansya ko talaga at sinisigurado ko talaga na tama at parehas yung magiging curve or bend ng ating magiging pakpak para sa mini tora-tora natin mga lodi. So ganyan din gagawin nyo sa mga saranggola na gagawin nyo mga lodi. Talagang kailangan nyo ng tiyaga at kailangan talaga ng busisi mga lodi sa pagkayas ng kawayan mga lodi. So yan na nga oh, tinatansya ko na guys kung tama ba at pantay ba yung pagkaka-curve nung dalawang magkabilang pakpak at nung mga dulo ng mga pakpak nung kawayan natin. At syempre kapag meron pa ako nakita na medyo hindi pa siya talaga perfect talaga yung pagko-curve, kakayasin pa natin siya ng kaunti hanggang sa makuha natin yung tamang sukat at tamang curve at tamang hulma ng mga dulo ng pakpak mga lodi. At syempre yung kawayan mga guys, kailangan tamang-tama lang yan, lalo na't mini guryon or mini saranggola yung gagawin natin. Kailangan malambot talaga yung pakpak nung pagbe-bend. So, hindi naman siya ganun katigasan mga lodi. So yan na nga oh, yan, pantay na pantay mga lodi. Yan yung kabila naman. So yun mga lodi, pantay na pantay talaga yung ating mga pakpak mga lodi. So yun oh, yan. At syempre kakayasin naman natin yung ating patindig.
Sa patindig niya mga lodi, ito yung kanyang patindig mga lodi. So yun oh, nakawayan mga lodi. So ang pagkayas naman sa patindig mga lodi, kailangan malaki yung makapal yung ulo hanggang panipis siya sa pinakabandang buntot mga lodi. So kailangan malaki lang talaga ito, malaki lang siya. At ito yung kanyang magiging uluhan.
So yun mga lodi, kakayasin natin ang ating patindig mga lodi. So yun nga yung nasabi ko nga mga lodi, para sa ulo mga guys, mga lodi, kailangan malaki yung ulo, yan, at panipis siya hanggang sa may buntot mga lodi. So yun oh, habang kinakayos ko yun mga guys, kailangan na talagang yung patindig nyo talaga medyo matigas talaga yan guys. Hindi dapat malambot yung patindig, kailangan matigas siya. At napansin ko nga mga lodi, medyo baluktot yung ating patindig mga lodi. So tuturuan ko rin kayo kung paano mag straight ng ating patindig or nung ating kawayan mga lodi. So gagamit tayo ng apoy mga lodi. So ingat-ingat din sa mga bata dyan sa hindi marunong mga lodi. So magpatulong kayo mga lodi. Pero yung gamitin yung gasera or ano man. Yung ginamit ko kasi dyan, yung yung sa lata mga lodi, at nilagyan ko lang siya ng gas mga lodi. At yan, unti-unti ko siyang binabalik or tinutuwid yung ating mga baluktot doon sa may bukong mga lodi. So yan, para syempre maganda pa rin yung hulma ng ating patindig mga lodi at hindi siya masyadong baliko or tiko or pa-curve yung mga bukong ng mga kawayan para sa patindig natin mga lodi. So yan na nga guys. So yan, medyo naunat na natin. So ganyan lang mag-unat ng kawayan mga lodi. So iinitin nyo lang siya mga lodi. At syempre kakayasin na natin siya dahil medyo naunat na natin yung ating patindig mga lodi. So ayan, sinisipat ko nga mga lodi yung bawat kanto ng ating patindig, mga lodi. So yan, kinakayas ko na siya, guys. So syempre, gaya nga ng nasabi ko, mga lodi, kailangan medyo may katigasan din yung ating patindig, mga lodi, na kawayan, mga lodi, para syempre yan yung magiging backbone ng ating saranggola or body ng ating saranggola, mga lodi. Napakahalaga niyan, mga guys. So yan na nga, guys. So yan, oh. Okay na. So, syempre malaki yung ulo niyan at panipis hanggang sa may buntot, mga lodi. So, yun, oh. O, syempre, ayan, ikakabit na natin yung mga pakpak, mga guys, yung kinayos natin. Syempre, gagawan ko siya ng uka, mga lodi. So, syempre, ayan, oh. Ayan yun, sa may uluhan natin, mga lodi. So, baka kayo na bahala. At mamaya, ibibigay ko yung buong sukat ng ating mini tora-tora, mga lodi. So, abangan nyo. Mamaya, ipapakita ko yung buong sukat ng ating tora-tora, mga lodi, para syempre masundan nyo at kung saan ba kayo maglalagay ng uka. So, ganyan yung itsura ng uka na ginagawa ko, mga lodi. Para syempre, slant, pa-slant yung ating magiging pakpak, mga lodi. So, yun, oh. Kung mapapansin nyo, guys, sinuot ko lang siya doon sa may ginawa kong uka, mga lodi. So, yan, para maging slant yung ating pakpak. So, ano bang ginagawa or para saan ba yung magiging slant ng ating saranggola? So, sasabihin ko mamaya, mga lodi. So, bago yan, nilagyan ko muna ng tape or masking tape yung pagtatalian natin ng mga pakpak, mga lodi. So, kayo na rin bahalang mag-decide kung lalagyan nyo ba ng tape. Kasi sa akin, mga lodi, tutorial ko naman to, mga lodi. So, ganito talaga ako gumawa ng saranggola, mga lodi. So, kayo, kung ayaw nyo ring lagyan ng ganyan, so kayo na rin bahala, mga lodi. Diskarte nyo na rin yan. Nilalagyan ko kasi ng ganyan para hindi talaga siya gumalaw. Matibay talaga yung pagkakatali natin ng ating mga baskagan or para sa mga pakpak, mga lodi. So, yun nga, tinatalian ko siya ng straw, mga lodi, yung may kulay. Kasi matibay yung may kulay, makunat yan, mga lodi. Kung ganun din yung gagawin natin dun sa may babang pakpak, mga lodi. So, nilagyan ko rin siya ng uka. At syempre, nilagyan ko rin ng masking tape, duct tape. Minsan black yan, lodi, yung duct tape. Medyo mas matibay talaga yung duct tape, mga lodi. So, kayo na rin bahala kung lalagyan nyo ba or hindi, mga lodi. So, yan, tinalian natin siya ng straw, yung may kulay. Mas matibay kaya yung straw na yan, mga lodi, ng pangtali ninyo, mga lodi. Yung may kulay, piliin nyo para mas matibay. So, yan na nga, guys. So, yan, oh, yung buong detalye ng ating ginawang pagtali ng mga pakpak, mga lodi. So, nakaslant yan, mga lodi. Ayan, oh, nakaslant siya. Ayan, ginagawa pala ng slant na yan, mga lodi, para mas lalong matibay sa hangin, mga lodi. Yun yung purpose niyan, kaya slant. At syempre, makuha din yung magandang curve ng mga dulo ng pakpak, mga lodi, kaya siya nakaslant. Yan yung purpose niyan, mga lodi, kaya siya nakaslant. So syempre, ipapakita ko rin, mga lodi, kung paano ba maglagay ng uka sa pinakadulo ng mga pakpak ng saranggola dahil napakanipis yan, mga lodi. So yan na nga, mga lodi, yan. Lalagyan natin ng masking tape, mga lodi. So ganyan ako maglagay ng uka, mga lodi. Sa mga baguhan pa lang, guys, pwede nyo gawin yan para hindi mabiyak yung dulo ng pakpak. Kasi napakanipis yan, lodi. Nilalagyan ko niyan para sigurado talagang hindi siya mabibiyak, mga lodi. So pwede naman hindi nyo lagyan, basta ingat lang kayo kung paano nyo lalagyan siya ng uka. So yan nga, guys, so yung kanyang uka, mga lodi. So yan, nabilog na natin, mga guys.
Mga lodi, so ito yung ating ano, tora-tora. So hindi ko na napakita kung paano ko siya binuo, mga lodi. So makikita nyo na lang yan, ayun yung ating pagkatali, yan. Ayan.
Ayan, makikita niyo yung mga dulo niya, mga lodi. So yan oh. At dun din. So bawat detalye niyan is talagang malinis na malinis. So ito, nakaslant din yan, mga lodi, yan. So nakaslant siya. At ito yung mga dulo niya. So yan. So syempre, makikita nyo lang yan kung paano ko siya kinayas, mga lodi. So yan. At yung kanyang, so pagdating dito guys, medyo maliit lang kasi to. At yan, mga nakaslant din yan yung kanyang mga kawayan, mga lodi. So yan, papakita ko yung sukat niya, mga lodi. So makikita nyo siya. So ganyan, mga guys. So yan, at so gagamit tayo nitong kulay. So syempre, yung mga dati nating kulay na ginamit para dito sa ating tora-tora, mga lodi. So yan. Gamitin natin, so ruler, yung charcoal plastic natin. Ayan. At syempre, yung ating mga cutter, yan, cutter. Yung tape, syempre. Yan, yung cutter natin. So yan. So umpisa na natin, mga lodi. So yun.
So yan, pababalatan na natin guys. So syempre, ito yung dati kong design dun sa aking unang tora-tora guys na pambagyuhan guys. Kung napanood nyo yun, mga lodi. 6 feet yun, yung nauna kong tora-tora. So ang design nito guys is pares na pares dun. Kasi request to ng ating followers guys na ganun din yung design na ginawa natin, mga lodi. So yun na nga, nilagyan ko siya ng pattern guys. So syempre, nilagyan natin ng siya ng ano, ng mga pagkakater natin yan. So syempre, yan, gumamit tayo ng ano niyan, ng pang-marker, mga lodi. At syempre, kinat natin siya at pinailalim natin yung kulay orange, mga lodi. At syempre, nung natanggalan natin at nakita natin yung pinaka-pattern niya. At syempre, lagyan natin ng tape guys. So ganyan lang ako mag-pattern, mga lodi. So yun, kinakat ko lang siya at nilagyan ko lang siya ng tape, mga lodi. So yun na, ganun lang kabilis, mga lodi. At syempre sa kabila naman, mga lodi, so iilalim ko lang yung kulay orange. At syempre, ika-cut natin yung mga pattern na nilagay natin, mga lodi, para mas madali. At syempre, tatanggal natin yung mga nakat natin at lalagyan ulit natin siya ng transparent na tape, mga lodi. So mainam na mainam yan guys, yung tape na yan, kasi napakakapit niyan. Lalo na kung charcoal plastic yung gamit nyo, mga lodi. So makapit na makapit talaga sa charcoal plastic, mga lodi, yung tape. So yan na nga, nakapag-pattern na tayo. At syempre, ilalagay natin sa pakpak ng ating mini tora-tora, mga lodi. So yan, ika-cut natin yung bawat details, bawat detalye, mga lodi. So syempre, ikakabit natin sa pakpak, mga lodi. At bago natin siya lagyan ng rugby, mga lodi, i-tape muna natin yung mga tali niya sa gitna ng mga pakpak, mga lodi, para syempre okay na yung plastic natin at medyo hindi siya lukot-lukot, mga lodi, pag nilagyan natin ng rugby yung bawat kawayan.
ng ating pabalat mga lodi. So yan, nalagyan ko na siya ng rugby mga lodi para dumikit na at nang umokay na yung pabalat natin at maging makita natin pinakahulma talaga nung pabalat natin mga lodi. So yan na guys, so yan oh. Nidikit lang natin siya pa isa-isa mga lodi. At syempre, ganoon din sa may buntot mga lodi, yung pangalawang pakpak na maliit mga lodi. Ganun yung gagawin yung pattern kagaya ng ginawa ko nung una mga lodi. At syempre, lagyan natin siya ng transparent na tape mga guys bago natin siya ilagyan ng rugby mga lodi. So yun na nga, yan. Lagyan natin siya ng rugby para mabuo na natin siya mga lodi. So yun na, nabuo na natin siya mga guys. At syempre, tanggal natin yung mga sobra-sobra niyan. Yan, mga sobra-sobra sa mga pakpak mga lodi para malinis na siya tingnan mga lodi. So yun ang isa sa mga pinakagusto ko kapag nasa ganyang natatapos na natin yung saranggola mga guys, yung tatanggalin natin yung mga sobra-sobra na plastic mga guys sa saranggola para makita mo na yung ganda at linis ng mga pagkakagawa ng ating pagpapabalat mga lodi. So yan na nga. So pag nakikita mo ng ganyan na, nasa ganyang point ka na ng paggawa ng saranggola mga lodi. So alam na, malapit na nating matapos yung saranggola natin at mapapalipad na natin, matetest flight na natin siya mga lodi. Matatapos na natin siya sa pagpabalat mga lodi. Inaayos na lang natin mga sobra-sobra sa plastic. At syempre, lagyan natin siya ng parisukat mga lodi. So yung nilalagay kong parisukat mga lodi, gumagawa muna ako ng maliit na parisukat sa may buntot mga lodi at sa pangalawang baskagan ng saranggola mga lodi. At saka ko lalagyan ng malaking parisukat dun sa may malaking pakpak na mga lodi, sa may malapit sa uluhan mga lodi. So yun na nga, yung nilalagay ko naman yan na triangle mga lodi, yun yung paglalagay natin ng sumba. O syempre, tetestingin natin muna siya ng walang sumba mga lodi, kung anong pinagkaiba ng walang sumba at merong sumba mga lodi. So yun. So tinest na natin siya guys. So yun oh. So yun, lumipad siya guys. Ayan. Medyo may nakita lang akong konting problema lang guys dahil wala siyang sumba at hindi siya masyadong balanse. Pero lumipad pa naman siya mga lodi. So okay lang din. Yan. Lumipad naman siya kahit wala siyang sumba mga guys. So okay din yung pagkakagawa natin ng ating mini tora-tora mga lodi. So abangan nyo yung part 2 ng pagpapalipad natin ng meron na siyang sumba, kung anong pinagkaiba mga lodi. Kasi pambagyuhan yan na mini tora-tora natin mga lodi at medyo syempre malakas yung baskaga niya or yung pakpak niya mga lodi. So abangan nyo guys yung part 2 nitong ating tutorial na to guys. Lalagyan natin siya ng sumba kasi pinalipad ko yan ng walang sumba mga lodi. So ayan ang pinagkaiba mga lodi. So yan. So pababayin natin siya at lumipad naman siya mga lodi. Medyo kailangan niya siguro talaga ng sumba mga lodi. At least lumipad siya guys kahit wala siyang sumba mga lodi. So okay na okay. So kung nakaabot kayo sa video na to mga lodi, so paki-likes and comments itong video na to at paki-share. At syempre, subscribe nyo rin ako sa aking YouTube channel kung gusto niyo mga ganitong uri ng content mga lodi, ng mga tutorial mga lodi. So maraming maraming salamat guys at shout out ko nga pala. Mag-comment kayo sa baba para ma-shoutout ko kayo mga lodi. So maraming maraming salamat guys. Next video tayo. Bye bye!